Against the light.
Maging ani po dito pang sa Malungon.
Hello mga kasari, mga sisi ko, happy Sunday sa inyong lahat. Ngayon ay family day, so syempre, wala kami ngayon sa bahay, close ang tindahan dahil sinamahan namin si Kring sa kanyang research papunta sa paanan ng bundok. <laughs> So nandito na kami ngayon sa paanan ng Matutum, Mount Matutum. So see you mamaya pagdating sa area, mga sisi ko.
Putol.
Ala. Tingnan natin yung daan kasi habang uh, lumalayo na kami, lumiliit na yung daan. Sana hindi kami mawala. Punta kami sa village ng mga I P. Ano sabi ng I P gani na? Mga uh, indigenous people.
Indigenous people.
Kasi ito, ito yung research ni Kring sa kanyang uh, thesis.
Yes.
Ayan. Siyempre, kailangan ng support ng magulang. So, sinamahan namin si Kring. Pero, pasyal-pasyal na rin mga sisi ko kasi Sunday ngayon.
Naanap ta sa tungod sa Matutum ma.
Ayan. So, ito ng paanan ng Matutum. <laughs> Lumiliit na yung daan mga sisi ko. Yun. Dahan-dahan lang, Kuya Dave.
Naana dyan dito sa dapat sa Matutum dyan ay.
So, andyan si Kuya Dave. Tapos si Kring. Dito ako sa likuran. La. Titit! Parang paanan na talaga to ng ano, Matutum.
So, naanap ta diri yung tanawa.
Hmm. Nasa paanan na talaga kami ng Mount Matutum.
I-ask daw, asa pa banda ang ano.
Nahinay lang ta kay na kasi nainkwentro na gamay ang dalan.
Nag-adto si Princess diri, nagmotor lang sila sa iyang uyab.
Ayan. Sure na talaga ito sisi, nasa paanan na kami ng Matutum. Matutum, ayun oh. Eh. Ayan, seatbelt na tayo kasi paakyat na.
Ya, bakang pa dyan. Kaya,
Yan, focus Kuya Dave. Focus. Paakyat na tayo.
ang panaog wala na may problema, di ba?
Yan, di talagang pumunta dito.
Wala. Okay.
O M G.
Naiiyak ako sa tunog ng car. Ay.
Mira na gid siya.
Ang liit ng daan. Akyat.
Dili ni maguba ato ang kotse pa. Sa ay ato.
Rang utong. <laughs>
Murag, arag, ano kaya sa ako paminaw? Baka first time na ko madungog ang makina nga nanginging ato.
Diretso lang daw.
Subida man kayo to. Then, kailangan lang siya nga ikaw ni mo i-force nimo siya. Mamatay man.
Hmm.
Ito ra man pod, diri di naman.
Oo, tas ara si tita, unahan na daw, gamay.
Tapos, oh, yun na yung Matutum.
Unahan lang daw sa pasaka. Unahan daw sa pasaka.
Mona.
Oo, malapit na daw.
Basig napay pasakaan eh.
Wala na, wala niyo.
Maurag maura to. Kay maura man.
Ops, pang.
Panaog po din.
Nahinay pa nga. Basig lahi imong ma. Hala. Pang, wait lang. Hala.
Kaya rin.
Ang pagbalik, ani.
Kaya rin.
Sige.
Tama pa dyan itong ingon ni tita ay bagyo ban pa dyan mo imuhang mama nga perti bra ba nakanervyosa.
<laughs> Basig, lahi mo gud ang <laughs> lahi ang pag-abot sa to. Diyos ko, anak.
Ingani dyan ang dalan.
Ginoo.
Napalay pa.
Ay, pi. Layo pa siguro.
Pa, wala may
Wala pa eh. Kinaapa man ay kuon. Diyos ko, Lord. Mga sisi, ayan yung Mount Matutum. Ito yung school. Pinictura ni Kring Kring. So, bumaba muna kami. Hinanap namin yung area. Parang nawala yata kami, mga sisi ko. Grabe, ang lamig ng panahon, mga sisi. Yan. Yan si Kring, nauna na. Kasi ito yung title ng kanyang research.
wala man goy signage.
Ayan.
Ah, okay. Kita na ko na yung exit pero
Ay, hindi nga pwede kat-kat sa kanan diri pang kay mag-anak jud ko murag si Apple ba. <laughs> Agay! <laughs> Murag hadlok.
like okay, dito daw imo adtog ulan kay
Ay, naaman sila kuan.
iya nila.
Asan daw banda?
Village. Okay.
Educational facility o ano, village sa mga I P.
Ay.
So dapat makita na ko kung unsang actual para ma-apply na ko.
Mm. Kape mo. Ka naman naman siya. Ga ano.
Mm-mm.
Ga balik na dahon.
No, diri uy.
Ay, exit man.
Ala, kalami diri, bugnaw. <laughs> Diri ka magkapi-kapi oh, tungod sa bundok.
Pinsa, pinsa.
Ano layo. <laughs> Andyan sa.
Eh, pinsan mo mo. Mm.
Layo ka.
<laughs> Asa?
Paggabi, maganda na.
Mm.
Kita mo na dito.
Yung ani sad kabugnaw sa kablon mang.
Tugnaw kaayo, tag-an ka palagi nga.
Tanghal. Pwede ba?
May mga rooms na gawa sa kawayan mga sisi ko.
Saan ka nag-alis sir?
Yan.
Dili.
Sa paanan ng matutom.
Ay, polo.
Mm, ilan is may lan lang dito sa street lang.
Ay, pala sa
Sa semento rin yun.
Mm.
Dito paano?
Ito yung room.
Diri lang jud siya sa baba lang.
Oh, dito. Diba sa polo?
Oo.
Ito, i-continue mo lang pababa.
Hmm. Dili na pababa dito sa Canary.
Hanggang upper. Hindi na ka papunta ng Canary.
O ba? Pwede ba? Sementado na pa po?
Oh, doon ka na sa upper.
Up, sa klinan.
Oo.
Lusot.
Oo.
Pa-picture ako.
Ayan, grabe mga sisi. Pauwi na kami. Sus, ang kaba ko kanina. Hindi na ako humihinga kasi paakyat yung daan. Tapos makitid pa. Naku mga sisi, kinabahan ako kasi nga yung sasakyan namin ay maliit lang. Baka hindi kami umabot doon sa puntahan namin. So pagkatapos doon, ayan, nakita nyo na yung area. Yun lang yung kailangan namin doon. Tingnan lang. So gumawa si Kring ng uh, kanyang, ano yung tawag niyan, yung nag-record siya kung ano yung mga nandoon, yung mga nakikita niya. So, yun nga, nasa grocery na kami. Kumuha lang ako ng mga chichirya kasi nga naubusan na kami ng chichirya, and ang chichirya yung pinaka mabenta. Sayang naman kung umuwi kami na wala kaming dala. Okay, so pasyal-pasyal lang din. Tapos, ganito talaga pag negosyante mga sisi, hindi tayo uuwi kung wala tayong madala na mga paninda. <laughs> This is life talaga. So, relate ba kayo dyan na kapag aalis tayo, may puntahan, di talaga mawala sa isip natin na bibili tayo ng mga item para sa tindahan natin. Diba, mga sisi ko? So, konti lang naman yung nabili namin ni Kuya Dave, yung pinaka mahalaga lang talaga ng mga item, ng yung pinakamabenta lang pala. Okay, so after na nagbayad ako, pumunta kami sa ibang mall na naman, sa S M pala. So sabi ni Kring, itry daw namin yung pastel. Kasi sabi niya, kumakain siya ng pastel, at least alam daw namin kung ano yung pastel. Okay, so mga sisi, see you next vlogs. Kain muna kami kasi gutom at kinakabahan ako. Bye!